Ang pagpapatawad po ay nagaganap pagka kinalimutan natin yung kasalanan nung nagkasala sa atin. Gaya rin ng Panginoon Diyos. Doon sa Hebreo eight dose, ganito nakasulat.
Sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan at ang kanilang mga kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa.
Sabi ng Diyos, ano, ang kanilang kasalanan hindi ko naaalalahanin pa, magiging mahabagin ako sa kanilang kalikuan. Tingnan ninyo, kaya nakakapagpatawad ang Diyos, kinakalimutan niya na yung ginawang kasalanan eh. Alam mo po ba kung ano yung mga kasalanan na kinalimutan na ng Diyos? Yung kasalanan na ginawa ng mga, mga Hudyo, pinatay nila mismo yung kanyang anak. Pinatawad ng ama yun eh, nung magsisi yung mga pumatay sa kanyang anak na mga Hudyo, nagsisi yun eh. dos trenta y sais ng gawa.
Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Nang marinig nga nila ito, ay nangakasaktan ang kanilang puso at sinabi kay Pedro at sa ibang mga apostol, "Mga kapatid, anong gagawin namin?" At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo.
Ang kausap diyan ni Pedro, yung mismong mga pumatay kay Kristo. Nasaktan sila nung sabihin ni Pedro, yung ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo, itong si Jesus, ipinako niyo sa krus. Ang kausap niya yung mga mismo nagpako. Nang marinig ang wika nila ito, nasaktan ang kanilang puso. At sabi nila kay Pedro, anong gagawin namin? Sabi ni Pedro sa kanila, magsisi kayo, magbautismo kayo sa ikapagpapatawad ng inyong kasalanan. Ibig sabihin, ano, mismong yung pumatay sa anak ng Diyos, napatawad ng Diyos yun. Nang sila'y magsisi, kinalimutan na ng Diyos yung kanilang kasalanan. Sabi nga ng Diyos, ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan at ang kanilang mga kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa. Ang solusyon para po mapatawad, maalis yung galit sa puso, kalimutan. Ang Diyos nga, ang memory niya perfect eh. Pero kinakalimutan niya na yung kasalanan ng tao pagka nagbalik loob tayo. Kinakalimutan niya na yung. Ganun lang po, kapatid, ang paraan.
Hindi kasi mawawala yung nasa puso na pait pagka hindi mo kakalimutan. Kailangan kalimutan mo. Doon po ginagamit yung ating uh, kalimot. Meron po tayong pinaggagamitan ng pagtanda o tatandaan natin yung mga salita ng Diyos. Sabi ng Biblia, tatandaan natin yon. Remember. Sabi, tandaan ang salita ng Diyos. Pero yung kaliko ang nagawa ng tao sa atin, dapat kakalimutan na natin. Kasi kung ang Diyos hindi niya kakalimutan, eh wala nang taong maliligtas eh. Basahin natin ang awit one thirty-three.
Kung ikaw, Panginoon, magtatanda ng mga kasamaan, o Panginoon, sinong tatayo?
Ikaw, Panginoon, ay magtatanda ng mga kasamaan. Panginoon, sinong tatayo? Sino pa makakatayo? Eh lahat ng tao ay nagkakasala. O, di ba? Kaya ang Panginoon, hindi niya na tinatandaan, kinakalimutan niya na yung kasalanan pagka nagsisi na at nagbalik loob na ang tao. Ngayon, ganun din po tayo sa six fourteen ng Mateo, ganito nakasulat.
Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan.
Ayun, pag pinatawad natin ang kasalanan ng mga tao, patatawarin din naman tayo ng Ama sa kalangitan. Ayun, yun ang pinaka-guide natin. Gusto natin tayo naman ay mapatawad din ng Ama, magpatawad din naman tayo sa kapwa. At hindi po napakahirap noon, kapatid. Madali yun. Isipin mo, yung Diyos hindi nagkakasala yon, pero nagpapatawad. Eh, ikaw naman nagkakasala ka, ikaw pa kaya ang hindi makapagpatawad? Kung yung Diyos nga hindi nagkakasala, marunong magpatawad eh. Eh, ikaw nagkakasala ka rin, dapat maintindihan mo na ang tao, eh, ikaw mismo nagkakasala rin, dahil nagkakasala ka, dapat maintindihan mo na yung kapwa mo tao, nag, kaya nagkasala, kagaya mo rin, pareho lang kayong tao, may kahinaan, may kabiglaanan, mayroong hindi naintindihan, kaya nakakagawa tayo ng kasalanan. Minsan natutukso tayo, minsan di natin mapigil, nagkasala tayo. Eh yung Diyos na hindi nagkasala, marunong magpatawad, lalo naman tayo na nagkakasala rin, may obligasyon tayong magpatawad para patawarin din tayo ng Diyos. Ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakautang sa amin. Ang sabi ng panalangin.